Good morning! Magluluto tayo ng hapunan, day, pero good morning pa rin yan, day. Curry katsu nga pala ang lulutuin ko ngayon, mga inday. Dahil beef ang gagamitin natin, day, sa pagluto ng curry, day, ay kailangan talaga siyang malambot, day. So i-pressure cooker muna natin siya, mga day. Habang nagpalambot tayo ng beef, day, itong pang-cutlet natin, day, hiwain natin itong karne, day, kasi malaki-laki, day, at makapal-kapal. Tapos kailangan malambot na malambot siya, day, kasi may mga batang kakain, day, kaya binabad ko siya sa cooking wine, day. Saka ko na yan siya gagalawin mamaya, day, pag naluto na yung sabaw na lulutuin natin at saka yung curry natin, day. Habang hindi pa tapos yung pressure cooker natin, day, magagayat tayo ng mga gulay, day, na pangsahog natin sa curry, day. Naghiwa lang ako dyan, day, ng carrots, patatas, at saka siyempre, day, sibuyas. Pag walang sibuyas, day, hindi masarap ang curry, day. Habang naghihiwa nga pala ako dyan ng sibuyas, day, umiiyak ako ng todo, day. Hindi talaga maiwasan na mag-iyak ka, day, kasi itong sibuyas ba, nangangaway man siya, day. Tapos ko na hiniwa yung lahat, day, na para pang curry, day. Nagpakulo din ako ng tubig dito. Naglagay ako ng aburagi, day, at saka yung dashi, hondashi yung ginamit ko, at saka yung tofu para sa sabaw natin, day. Pinakuluan ko lang ng saglit, day, at naglagay na ako ng miso paste, day. So tansya-tansya na lang paglagay ko ng miso paste, day. Tapos naalala ko, meron pala akong nanigas dito na mga nori, day ba, na isang dekada na siguro ito, day. Ay sayang naman kung itapon, day. Isalin na lang natin ito sa paggawa ng sabaw, day, no. Yung seaweeds na yan, day, matagal-tagal yan sa gilid, day, oy. Kaya mas masarap-sarap man daw, day, pag nailagay ito sa soup, day. At nag-thumbs up talaga ako dyan kasi masarap nga, day. Tapos na tayo nagsabaw, day. So magluto na tayo ng curry, day, no. Naggisa lang ako ng sibuyas at saka itong carrots, inuna ko siyang gisa kaysa patatas dahil matigas-tigas. Tapos nilagay ko na rin yung pinalambot natin na beef. And then, naglagay ako ng sabaw, nung sabaw na pinakuluan ko sa beef, day.
And then, Nilagay ko na rin si jagaimo or si potato, day. Tapos, sinukat ko nga pala yung tubig, day, kasi nga pag masobrahan, day, hindi masarap.
Nilagay ko na rin si curry black and then inimikos-mikos ko yan hanggang sa matunaw lahat yung black na curry. And then, naglagay din ako ng 1 teaspoon na kape, day, instant coffee, day. Mas lalong sasarap yung curry nyo, day. Tapos na yung sabaw natin, day, at tapos natin yung curry, day. So magluto tayo ng cutlet, day. Nagbati nga pala ako ng itlog ni Manoy, day. Tapos sa ibang plato, day, naglagay din ako ng breadcrumbs, and then sa ibang plato din naglagay din ako ng harina, day. Yung harina ko nga pala, tinimplahan ko, day, ng salt and pepper at saka yung bitsin na tak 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 Ajinomoto sa atin, day ba. Tapos pinagmikos-mikos ko lang yung harina, day, kasi tinimplahan ko man, day. At itong karne natin, day, ay kinulamos ko rin siya, day. Kasi, day, tinimplahan ko rin ng salt and pepper, day. Tapos yung karne, day, binabad, ay pinagulong-gulong ko muna siya sa harina, day. Tapos sa itlog, and next doon sa breadcrumbs, and diretso na prito, day. Sa mga panahon na iyan, day, ay kumukulo-kulo na aking mantika, day. Kaya diretso na yan deep fry doon, day. Lulutuin ko lang yan ng both side, day, hanggang sa mag-brown-brown siya, day ba. Sa tingin nyo, mga inday, mahirap-hirap at saka kalisod-lisod magluto ng Japanese food, day, ay hindi talaga, day. Naghapunan na lahat ng mga kasamahan ko, day. Ako na lang ang hindi naghapunan, day. Kaya ito yung hapunan ko, day. Kailangan talaga may gulay, day. Hindi pa pwede walang gulay, day. Oy. Ito yung tinatawag na curry cutlets, day, or curry katsu, day, na may curry at saka katsu.